Hindi sinang-ayunan ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga mungkahing kargahan ng water cannon ang mga barko ng Philippine Coast Guard para tapatan ang pambobomba ng tubig ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Nagbabalik si Aileen Taliping.
Tinabla ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga mungkahi na lagyan din ng water cannon ang mga barko ng Philippine Coast Guard na pumapalaot sa West Philippine Sea para may pantapat sa water cannon ng China Coast Guard. Sinabi ng Pangulo na hindi tutularan ng gobyerno ang ginagawa ng China Coast Guard na pambobomba sa mga barko ng gobyerno dahil walang intensyon ang Pilipinas na magpasimuno ng kaguluhan sa karagatang sakop ng bansa. Ang gagawin lamang anya ng gobyerno ay idepensa at ipagtanggol ang karapatan at soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
So, hindi natin gagawin. We will not follow the Chinese Coast Guard and the Chinese vessels down that road because it's simply it is not the mission of our Navy, our Coast Guard to start or to increase tensions.
Binigyang diin ng presidente na walang plano ang Pilipinas na atakihin ang sinuman ng water cannons o magsulong ng opensiba gaya ng ginagawa ng China na paggamit ng mga sandatang nakakapinsala. Ang tanging gagawin anya kapag binabanatan ng China Coast Guard ang pwersa ng gobyerno ay magpadala ng sulat sa China at sa iba pang stakeholders para iparating ang mga paglabag na ginagawa ng mga ito sa ilalim ng mga pandaigdigang patakaran at international law.
All we do is pagka nangyayari, bino-water cannon yung mga barko natin, ay nagpapadala tayo ng demarche, nagpapadala tayo ng sulat sa China and the other stakeholders. So that would be the opposite of what we are trying to achieve.
Ito si